So, ayan mga kapigi. So, ito na po sila. 3 months and 3 weeks old from Walay. So, ayan po. Ayan, kakatapos lang nilang kumain. At ngayon, magbibigay pa tayo ng 1 kilo kasi may mga nabitin. So, ayan po. Bigay tayo ng 1 kilo. Ching ching! Doon na, Dik. Doon na, doon na. Ayan, at mga bitin pa nga mga kapigi. Nag-aagawan pa sila sa pagkain. Actually, mga kapigi, yung target natin dito sa pagpapakain ng additional 1 kilo is para yung mga medyo hindi nakakain kanina ay makakain ulit ngayon. <laughs> Hindi na po kasya ang 12 heads natin mga kapigi dito sa kulungan, no? Kung makikita nyo, ayan po. Buyag-buyag. Sobrang lalaki na po nila mga kapigi, oh. Ayan. Laki na talaga. Buyag. Para lang buyag.